Walang pasok sa trabaho yung kapatid kong si Marinel, kaya ngayon niya na ako niyayang mag-jogging dun sa may sports complex sa may bayan. Nung nakaraan pa nga niya ako niyaya, yun nga lang birthday din kasi ni Tantanon kaya hindi ako nakalabas. Kaya siya na nga lang yung pumunta sa bahay. Sasama nga sana sa amin si Geraldine, yun nga lang alanganin na rin kasi. Hapon na rin kasi to, maya-maya nga aalis na rin kasi si Carlos para pumunta dun sa may pwesto. Kaya nagpahatid na lang din nga ako sa kanya sa bayan. Andito na rin nga siya sa bayan kaya sinabay niya na rin yung pagbili ng itlog. Pagtawid ko nga dito sa may kabilang kalsada, nakita ko si Ate Glo, yung dati kong katrabaho dito sa may Tripil. Nagkwentuhan nga lang din kami saglit, nagkumustahan. Dito lang din kasi siya sa may poblasyon nakatira, malapit lang din sa may Santo Niño.
Pinauwi na ako, <laughs> nakapagkwentuhan kay Ate Glo.
Nandito na nga ako sa may police station ng poblasyon. Nagchat yung kapatid ko, tinatanong niya kung nasa na nga ako. Kasi nga ando na nga daw siya sa place ng pagkikitaan namin. Dito nga kami sa may museum ng Muntinlupa nagkita kasi balak din namin pumasok dito bago kami pumunta dun sa may track field para nga mag-jogging. Dito lang din kasi siya nakatira sa may poblasyon. Na-curious nga kami dito sa museum ng Muntinlupa kung ano bang meron dito kaya gusto talaga namin pasukin. Yun nga lang pagdating namin dito sa may main entrance, lumapit sa amin yung lalaki. Sabi nga sarado nga daw kasi holiday daw ngayon. Kaya naglakad na nga kami dito papunta ng sports complex. Sobrang laki nga ng track and field nila dito sa may poblasyon. Lahat ng athletes ng Muntinlupa dito sila nagpa-practice. Kasi yung kapatid kong si John Lay, kasali din nga siya sa baseball and dito nga din daw siya nagpa-practice, sabi ni Marinel. Pagdating namin doon sa may main gate, nagtanong si Marinel kung saan magbabayad ng entrance. Kasi may twenty pesos na entrance dito kapag gusto mong tumakbo. Yun nga lang sabi ng lalaki, para lang daw muna sa mga athletes yung gagamit kasi nga holiday daw. Ang ganda pa nga naman sana talagang mag-jogging dito kasi talagang napakalawak niya. Sabi ko nga kay Marinel, isang ikot ka nga lang dyan ay talagang hihingalin na. Kaya ang ginawa namin ni Marinel, naglakad kami pabalik. Nakakita naman kami ng mga street foods dito. Yun, di namin napigilan, kumain din talaga kami. Si Marinel nga bumili ng penoy, ako naman yung calamares. Nakakatuwa nga kasi yung pinunta talaga namin dito eh mag-jogging. Hindi namin akalain na sa food trip mapupunta yung jogging namin. Pero kasi ako yung purpose ko kaya ako nag-e-exercise or ganito, gusto kong mag-jogging. Kasi sobrang bilis kong hingalin tapos hindi pa ako pinagpapawisan. Kaya sabi ko talaga kailangan ko na talagang mag-exercise. Before kasi nung nasa sukat ako talagang nag-e-exercise ako. Yung pagsasayaw ko nga sa TikTok, ginagawa ko na rin yun kasi isa na rin yun sa mga exercise ko. Sobrang lakas din kasing makapagpapawis sa akin yung sayaw. Kahit hindi naman talaga ako marunong. Charot. Hindi katulad ni Marinel, itong kapatid ko talagang gusto niyang magpapayat. And sa totoo lang, na-notice ko rin sa kanya, ang laki na rin talaga ng ipinayat niya ngayon. Kasi dati talagang medyo mataba pa siya dyan sa katawan niya na yan. And sabi nga niya, talagang nabawasan daw talaga siya ng timbang. And ang sarap din kasi ng feeling kapag ka nag-e-exercise ka tapos ang, ang daming pawis na lumalabas sa katawan mo. Pagkatapos nga namin kumain, napag-usapan namin na pupunta kami kay Irene, yung kaibigan niya. Kasi magpapakabit naman kami ng eyelash.
Kasi
Dumaan na nga muna kami dito sa tinitira ni Marinel kasi kukunin namin yung reseta ni Javier.
Yes.
Para nga bumili ng gamot dito sa may Mercury.
Para
Pero pagdating nga namin dito, mali pala yung reseta na nakuha niya kaya hindi rin siya nakabili ng gamot. Inabutan na nga kami ng dilim dito papunta kila Irene. Ang sabi nga niya ay nakaidlip na nga daw siya. Dati rin siya nagtrabaho ng parlor kaya marunong din talaga siyang magkabit ng lashes. Marunong nga din siyang magreband. Kahit nga hindi sila magkatrabaho ni Marinel, lagi silang magkasama. Kasi matagal na rin yan silang magkaibigan.
Kasi
Ganito kasi yun eh. <laughs> Set me free.
Pagkatapos ko ang malagyan, sumunod naman si Marinel. After nga niyang malagyan si Marinel, nagyaya naman siyang kumain ng hapunan. Niyaya nga nila ako na dito na ako kumain, kaya lang ang sabi ko doon na ako sa may parisan kakain. Kasi yung pwesto ng parisan namin eh doon lang naman din sa taas. Kaya ang ginawa ni Irene, binalutan niya na lang ako ng munggo at tinapa. Hindi ko na rin talaga hinindian kasi favorite ko rin talaga yung tinapa. Hinatid nga nila ako dito sa may parisan, nagmotor na kami. Balak din kasi ni Marinel bumili ng kanin, kaya doon na siya sa parisan bibili. Tapos nangihingi na rin nga siya ng sabaw ng pares. So guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!